Ayan, maagang napasabak tayo sa traffic dito ngayon. Dito tayo may sa may Doctor Sixto Avenue. Ayan. Pasig. So, pasokan na ng mga estudyante kaya matindi ang traffic dito sa area na to. Umiwas tayo sa Ortigas Avenue kasi masyadong malupit doon. So pagdating natin dito sa Sixto Avenue, binigyan din tayo ng mas malupit. Ayan. Papunta tayo ng C five going to Capitol. Ayan. Dito lang tayo dumaan kasi medyo mas mabilis dito kumpara sa Ortigas Avenue. Ayan. Gandito na lang mga kabidyos. Bye-bye.